Good morning, good morning mga kapatid. May babasahin lang tayong verse bago tayo pumasok. Ha? Hallelujah. Ang verse po natin makita sa 1 John chapter 2 verse 2. Sabi dito, si Kristo ang handog para sa ating mga kasalanan. At hindi lamang sa ating mga kasalanan, kundi para sa buong sanlibutan. So, ibig sabihin po na hindi po tayo karapat-dapat, no? Kaya tayo na-redeem sa ating kasalanan dahil may pinadala ang Diyos Ama sa atin, no? Dahil sa kanyang pag-ibig sa atin, may ipinadala siya upang pangtubos po sa ating mga kasalanan. Yun po ay si Jesus Christ, no? Kasi po bagsak po tayo lahat, no? Lahat po tayo ay nagkasala, sabi ng Romans 3:23. At ang kabayaran ng kasalanan ayon sa 6 ng Roma 23 ay kamatayan, ang kabayaran ng kasalanan. So, dahil sa pag-ibig ng Diyos Ama, ipinadala niya ang kanyang bugtong at kaisa-isang anak upang i-redeem tayo sa ating mga kasalanan. So, glory to God. Dahil sa grasya, habag at sa pag-ibig ng Diyos ay niligtas tayo sa pamamagitan ng kanyang anak. Niredeem po tayo sa ating mga kasalanan. Amen. Glory to God. Hallelujah.